Magandang hapon po mga ka-skippers. Ito po si Skipper T V. Ngayon po ay samahan niyo ako dito sa lugar na laging dinadayo, especially po pagka Ber months. Ito po ang Dapitan Arcade dito po sa Dapitan, Quezon City. Okay, at uh, malapit na po ang uh, mag, mag September, mag Ber months, August po ngayon, August twenty-second. So alam na kung ano po ang susunod na kabanata. At sigurado pong babaha na naman dito ng mga pangdekorasyon natin sa bahay na sigurado mapapakinabangan natin. Kasi marami po mga mabibili kayo dito na wala sa mga local stores or department stores at mas marami kayong mapagpipilian at mas marami kayong makikita. At syempre po, mas mura siya at quality. So tara po, samahan niyo ako dito sa Dapitan Arcade.
Wala, si Ate Teresa. Wala pa. Wait lang.
Sorry po.
Ano oras po ang sara nyo dito, sir?
Seven, pero yung mga iba na alas sais na, nagsasarado na.
Mga ano oras lang? Alas singko, ganun. Alas sais.
Ganun, alas sais, mga alas sais.
Ay, iba, extend hanggang alas, alas otso po.
Halimbawa sa umaga, alas otso.
Tapos sa uh, eight to seven, technically, yan talaga.
eight, mga eight to, eight to six, kasi pagka alas sais, nagsara, totally sara, nagsasarado na eh.
Wala na rin tao eh. Ano po, oo nga.
Wala na eh.
Tama. Oh, may taas pa. Galing. Pa-promote natin, sir. Malapit na ang ano eh, bare months, di ba? <laughs> Di ba? Hindi natin masabi. <laughs> Ang daming mga decorations. Lalo na ngayon, malapit na bare, bare months. Next month na yan actually. Ilang araw na lang eh. A few more uh, days na lang. Bare months na. So, syempre, alam na natin kung ano meron. Sigurado po, babaha na uli ng mga customers dito at marami tayong pagpipilian po dito sa lugar na to kasi ito po ay talagang dinadayo. Kung gusto ninyo ng mga yung mga items pang display, basically mga decorations sa bahay for the month of Christmas, ayan, dito po marami. Pero bukod doon, meron din syempre tayong mga pang buong year round na mga decorations, like yung mga dish, uh, mga plates na pang decoration sa bahay, yung mga welcome decoration sa door, mga chandelier, yan, mga ganyan, mga handicraft natin. Yung iba kasing items hindi natin makikita sa regular stores, mga mall. Dito lang natin siya makikita. Ito po isang specialty shop dito sa Dapitan. Madalas po kayo dito, madam.
Okay lang naman. Pero cheap naman yung ano nila. Compare mo naman dun sa ano, cheaper din.
Mas cheaper dito compared sa iba. Tsaka yung ibang mga items dito nyo lang makikita, ano po.
Quality naman.
Tsaka dito nyo lang makikita, wala sa ibang stores, ano po. Ayan.
Quality naman.
Tama. Katulad nito. Diba? Ayan, oh. Post kasama si Santa. Tapos, meron dito mga pang decorations, wall decorations, ayan, oh. Mga antique na mga Model guns. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. So, whole year round po display niyan. Uh, isa-set up nyo na lang sa bahay nyo kung paano yung pagagandahin. Siyempre po. Pero basically, ang purpose namin kaya pumunta kami dito kasi po kami ay titingin ng scratch post para sa aming alagang pusa. Uy, ang ganda naman ng Christmas tree. Imagine niyo po yan, oh. Ang ganda, oh. Kano kaya yung ganyan, ano?
Bumaling nga din sa akin yan kanina. Eh, hindi naman niya ako masyado na inahatid.
Tapos meron pa mga lampshades dito, oh.
Kulang pa niya sa akin.
Mga corner lampshades na yan po, oh.
Sa one thousand mahigit pa. Eh, hindi naman niya kami nahahatid ng kailan.
Tapos ito para mga ano, room divider.
Sabi daw,
Ayan, oh, room divider po yan. Yan, baka bumagsak. Tapos meron ditong decoration na ano, ayan, parang chair. Ayan, mga ratan, no? So, ah, uh, sala set na ratan. Uh, ayan, may mga uh, kawayan yata yun, no? Solid wood. Ayan, oh. Ang ganda po. Ganda dito. Ayan, oh. Napakaganda po dito, oh. Ayan, meron pa sila rito mga ano. Sabi nga po sa inyo, hindi lang po uh, pang month of bare months pala, ibig sabihin ng mga items dito. Meron din sila rito mga pillowcase. So, siyempre, pwede nyo gamitin.
Ganda ba, sir?
Throw pillow. Ayan, oh.
Table runner.
May mat. Ano po to? Uh, table mat.
Table runner.
Ah, table runner. Magkano po yung ganyan?
four hundred lang, sir.
four hundred lang, oh.
Tapos ito, five hundred.
May place mat. Isang set na po yan. five hundred.
Tapos, ito pa po. Ito pa.
Oh. Ano pong pangalan ng store nyo, sir?
twelve nineteen.
Stall nineteen. Ayan. Placemat. Puro abaka siya, oh.
Ito yung runner niya, sir.
Ito yung runner. Abaka rin siya, no?
Opo.
Abaka to, eh. Alam niyo, abaka, marami po nito sa Bicol.
Hmm. Meron tayong mumurahin, sir.
So, local natin dito yan.
Ito, three fifty lang.
three hundred fifty. Abaka rin po yan, hindi?
Hindi.
Plastic na.
O, parang plastic na.
Oh. Ganda, oh.
Kasi yung iba sinasabi, baka yan. Hindi yan baka yan.
Ah, mabuti sinasabi, ano, ano, para hindi ma hindi magulat yung tao, no?
Hmm.
Ayan, meron pa dito. Washable.
Placemat to, sir.
Placemat. Native ang dating, parang dahon ng dahon ba ng ano to?
Down. Ah, saging.
Anahaw, saging. <laughs> Opo, ayan, oh.
Saging yan.
Ang dami, oh. Tapos syempre, may mga Christmas lights na sila rito. Ayan po. Ayan, mga abaka, oh. Ang dami, oh.
Yan, may pilo po, sir.
Ayan, mga placemats, mga pang throw pillow. Magkano po yung ganito?
three fifty, ay five fifty po.
five hundred fifty, isang set na yan.
three fifty, hindi, three fifty po itong isang pares na lang po.
three fifty ito. Isang pares lang yan. Oh.
Tapos may ano din po.
Ano po yan?
Placement, sir.
Placemat. Oh, okay.
Yan.
Iba-ibang style ng placemat.
three fifty din po po, sir, bago nga.
Magkano po yan?
three fifty po.
three hundred fifty. Ilang piraso po yun?
Opo. Six pieces na rin po.
Ilan po? Six pieces.
Six pieces.
Ah, okay.
Isang ano po. Yan na po.
Ito po sa stall number twenty-one. Dito yung makikita yan. Tapos meron pa sila rito mga table runners din.
Po, sa loob po may Christmas sir.
Ah, meron pa sila mga Chris. Oh, meron sila rito mga ano, antique na ano, antique na chair. Pasok po ako ate ah. Thank you. May antique na table. Ang ganda oh. Stall number twenty-one. Ito kaya ng mga decorations, wall decorations po ayan. Ganda oh.
Sir, may pang-decoration na din po, sir. fifty pesos lang.
Oh, parang chandelier oh.
Sir.
Oo nga, teka. Eh, may mga gamit sa bahay. May pangkamot sa likod oh.
Opo, sir.
Magkano po yung pangkamot sa likod?
fifty pesos po.
fifty pesos ang piraso. Ah, mahilig ako dyan kasi lagi ako nagkakamot ng likod eh. <laughs> Itong pong ganito magkano?
one fifty po.
one hundred fifty absorbent siya, no?
Absorbent na po, sir.
Washable din siya.
Opo, sir. Sir.
Tapos ito sa C R, no?
C R po.
Magkano po yung ganyan?
one fifty din po.
one hundred fifty. Okay. Ayan po, stall number twenty-one tsaka stall number twenty-two. Opo.
Ayun pa, sir.
Ah, tingnan naman tayo dito. May shower mat pa, oh. Ayan po, para mga sa mga mahilig sa manok. Ayan, meron tayo dito tandang. Ah, galing, oh. Ayan po, meron pang big bike doon na ano, Easy Rider na wall decoration, oh. Meron pa dito ano, bus ng sheep, ah, ng ano, ng deer. Oh, meron dito Snow White statue. Ayan po, meron pang ano doon, oh. Parang Chinese Chinese god. Oh, ito, Mortal Kombat. Yes. <laughs>
Hmm, para sa mga ano, kampuan.
Ano po yan? Ah, parang ano, pan, pan-decoration sa
Naka ano yan. Uh, pampuno, pang bahay.
sa puno, gano'n, no? Sa pampuno, no?
Oh. Yan oh, yung nakabuo.
Oh, yan. Magkano yung ganyan?
one five po yan eh.
one five. Ilang piraso po yun?
Yung sampung piraso, ten meters po ang haba.
Ah, sampung piraso. Ayan po po, sampung piraso, ten meters ang haba. one five daw yan.
May bawas pa yun, sir.
May bawas pa daw po yun. Kung gusto niyo naman ng ganitong style ng ano, five hundred pesos lang, oh. Chandelier. O pan-decoration. Ah, puro ano na, oh. Kasi malapit na yung Christmas, eh. Bare months, puro namumula na rito, oh. Puro mga Santa Claus na, oh. Tapos yun, may Three Kings doon, oh.
Ayan, sa kanto na yan, oh. Zoom natin. Ayun po, oh. Tsaka yung ano, manger scene. Ayan po, manger scene para sa mga mahilig po sa ganito. Ayan, mga mahilig po sa Buddha, ang decoration, oh, parang Thailand style ng ng God. Ayan, oh, dami sila rito. Ganyan sana gusto ko eh, oh, pambahay. <clears throat> Ito po, oh, si Infant Jesus, si Mama Mary, tapos si Saint Joseph, tapos yung Three Kings. Pan-decoration nyo sa garden nyo. O di kaya sa chapel, sa simbahan, medyo malaki-laki para kita ng tao. At syempre po, may Padre Pio dito. Para po doon sa mga deboto. Tapos itong mga handicrafts natin dito, meron din. Ayan, yung mga uh, banig. Ayan po, mga banig. Ayan, mga basket, oh. Mga pang-giveaway nyo, oh. Pwede nyo na lang lagyan ng mga design-design pang giveaway. Ang dami, oh. May pamaypay pa, oh. So maganda po dito, tsatsagayin nyo lang, iikot lang kayo. Any time of the day from seven A M to six P M.
Mga gawa sa tanso. Oh. Ayan, oh, mga pan-decoration. Iba pwede nyo gamitin. Diba? Ayan po. <laughs> Doon ako natutuwa sa meron ganun eh. Oh. Yung
Alin daw?
Chinese figure na nakaupo sa bowl, parang parang pumupupo, ano?
Ay, parang dumadami. Ayun na na.
<laughs> Parang pampaswerte daw yun eh. <laughs> Pampaswerte. Ito, mga pan-decorations din po. Pwede ninyo ilagay na accent sa bahay nyo. Ito, mga plastic uh, plants. Pang accent sa bahay. Yan, may mga plastic na flowers, plants, orchids. Yan, oh, akala mo totoo, oh, live na live, oh. At syempre, may Santo Niño. Oh, may grapes pa. Grabe. Galing.
Ah, ito po yung bantay nila. Ayan, hindi ka pwede pumasok pagka hindi ka nagpaalam. Siya po yung boss dito eh. Ayan. Siya yung bantay. Pwede kayo magtanong dito kung magkano. Pwede, na, pwede siyang tanongin magkano yung isa. <laughs> Yeah. Siya po yung bantay, ano. Hindi pwedeng pumasok pagka hindi <laughs> nagpaalam sa kanya. <laughs> Ayan. Pumupupo ng pera. <laughs> Ito ano, door chime, no? Parang ano sa pinto, no? Ayan po, ang ganda yan, no? Gawa sa kawayan. Ayan, ganda yung tunog niya. Bawat isa niya may kanya-kanyang tunog. May iba-ibang pitch. Ito mga bote naman, iba-ibang style ng bote, oh. Pan-decoration sa bahay. Siyempre po, dun din sa kabila na yun ng kalsada, meron din. Ayun, hanggang dun. So, ano po ba itong lugar na to?
So ayan nga po mga ka-skippers, natunghayan ninyo ang ating mga uh, nagaganda mga dekorasyon sa bahay at para po dito sa pamasko na decors natin sa ating bahay at yung mga iba-iba pang mga items na pwede niyo pagpilian dito po sa Dapitan Arcade. So wag po ninyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At siyempre po hindi natin kakalimutan, own a pet and win a friend. Maraming po salamat. Have a great day.